Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Para sa isang atleta ay napakalaking karangalan ang maipresenta ang sariling bansa sa Olympic Games, lalo na kapag masungkit nito ang pinaka-inaasam-asam ng lahat na Olympic gold medal. Ito ang dati ng pangarap ng 8th Division World Champion na si Manny Pacquiao bago pa man ito sumikat sa kanyang professional career. Ayon kay Pacquiao, gusto niya raw sanang makasama sa Philippine team noon. Kaso, hindi siya kinuha dahil hindi raw siya marunong sa boxing.
Excited naman ako dyan dahil from the beginning, di ba, sabi ko, nagpunta ako sa Manila kasi gusto kong masali sa Philippine team nung araw. Kaso lang hindi ako nakuha, na-reject ako dahil hindi daw ako marunong. So, napilitan ako mag-professional ng at age of 16. So, yun yung dahilan nun. Pero from the beginning, ang pangarap puso ko ay makakuha ng gold medal sa Olympics.
Puso.
Noong 1992 ay muntikan na sanang Pilipinas na makakuha ng gintong medalya sa Barcelona, Spain Olympics kung hindi lang naging kontrobersyal ang pagkatalo ng nooy napakaliksi at napakalutong sumuntok na si Onyok Velasco. Pero silver medal lang ang nakuha nito. Sa darating na 2024 Paris Olympics sa France ay balak ng 44 anyos na si Manny Pacquiao na bigyan ng Pilipinas ng pangalawang gintong medalya sa Olympics at kauna-unahan kung mangyayari sa larangan ng boxing. Determinado si Pacquiao sa plano niya at misyon na ito dahil ito na ang kanyang pangarap noon pa man. Kung sakaling makwalify si Pacquiao sa pagrepresenta ng Pilipinas sa boxing sa Olympics, ay malamang sa malamang daw na kung hindi 63 kilograms na weight class ang pipiliin nito, ay baka 73 kilograms. Sa kasalukuyan, si Pacquiao daw ay may timbang na 66 kilograms. Paniguradong dadaan muna ito sa Olympic qualifying tournaments para pinal na makapasok. Sabi ng iba, malabo na daw na dadaan sa Asian Games na qualification si Pacquiao dahil sa lampas na ito sa age limit na 40 anyos. Kaya ang isang nakikitang paraan para makwalify si Pacquiao, ayon sa presidente ng National Boxing Federation na si Ruby Puno, ay ang via the Universality Entry. Marami ang natuwa at gustong makita na maipresenta ni Manny Pacquiao sa Olympic Games ang Pilipinas. Pero meron namang iba na nagsasabing ibigay na lang daw ni Manny ito sa mas bata na mga boxers na nangangarap din na makasungkit ng gintong medalya sa Olympic Games sa sunod na taon. Ikaw, pabor ka ba sa plano ni Manny Pacquiao na masungkit ang gold medal sa boxing sa Olympic Games?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.